Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga klase ng babae na kinauuhawan ng mga lalaki. At kung handa na kayong lahat ay mag-start na po tayo at muli, be inspired! At ang unang klase ng babae na kinauuhawan ng mga kalalakihan is yung babae na may good energy palagi. Is mga ka-inspired, yan ang unang klase ng babae na talaga namang palaging uhaw ang lalaki sa ganyan. Alam niyo mga ka-inspired, sa mundong ito at sa pang-araw-araw na buhay ng mga kalalakihan, karamihan ng kababaihan na na encounter namin ay yung mga babae na minsan ay kadalasan na may uh, negative energy. Paano ko nasabi? Eh, siyempre, hindi naman sa pangano ka-inspired, pero ibang, ibang babae lang naman. Ang ibang babae ay palaging ano, sabihin natin nagdadrama, malungkot, mahina, minsan negatibo pa mag-isip dahil babae nga. Pero kung ikaw ay magkakaroon ng positibong enerhiya, kapag ka sabihin natin nakakausap ka ng lalaking mahal mo, ng sino mang lalaki, sino mang tao sa paligid mo, nakakasalamuha mo, talaga naman ka-inspired. Ma-attract sila sa'yo dahil positibo ang enerhiya mo. Eh baka sabihin ng iba, ka-inspired, ano ba yung sinasabi mo na energy na yan? Ano ba yung positive energy na yan? Alam niyo mga ka-inspired, nakakatulong yan upang ma-attract sa'yo ang mga tao. Lalo na mga kalakihan sapagkat ka-inspired sa mundong ito na puno ng problema, pagsubok at mga suliranin, kailangan natin ng positibong enerhiya at pwede rin niyang makuha sa pakikipagkapwa-tao mo. Kaya naman ang mister mo, ang boyfriend mo, ang lalaking mahal mo, ang nanliligaw sa'yo, ang lalaking mahal, ang crush mo, kahit sino yan na hinahangaan mo na lalaki, dapat palagi kang magpakita ng positibong enerhiya sa kanya upang siya ay hindi matoksikan sa'yo, hindi lumayo sa'yo, hindi maghanap ng iba, at hindi kayo pagpalit sa iba. Ikaw lang ang mahalin niya at mas lalo niyang yakapin ang pag-ibig sa'yo. Yes, mga inspired, tulad ng asawa mo, ang mister mo, ang ama ng iyong mga anak, ka-inspired, dapat positibong enerhiya palagi ang pinaparamdam, pinaparinig at pinapakita mo sa kanya, pinaparanas sa kanya upang ito ay ma-absorb niya at maging maligayahan sa'yo at magtagumpay kayo, ma-inspired sa'yo at mas lalo kanyang ibigin ka-inspired. Ay bakit kasi naghihiwalay yung iba? Bakit nasisira ang relasyon? Bakit talaga namang hindi nagiging forever ang kanilang relasyon? Kaya sinasabi tuloy ng iba, walang forever eh. Pero kung talaga namang matututunan niyo ang mga sikreto, pwede kayong magsama panghabang buhay. Kamatayan lang ang makakapaghiwalay sa inyo. Yes, mga inspired. Kung matutunan maging mabuting babae, maunawaing babae, positibong enerhiya palagi ang pakita mo, palagi kang ngumiti, palagi kang maging masaya. Positibo ka dapat mag-isip. Positibo palagi ang sinasabi mo sa lalaki. At maunawain ka. Hindi ka toxic ka talaga naman ka-inspired, hindi ka needy.
At hindi ka nagmamahal ng sobra, dahilan kung bakit ka-inspired ang isang lalaki ay positibo ang pagtingin sa inyong relasyon sa sa mga sikreto. Bagay na meron ng ibang kababaihan, klase ng babae na kinauhaw, kinauhawan ng mga kalakihan, yung babae na palaging may positibong enerhiya ka-inspired. At ang pangalawang klase ng babae ka-inspired na kinauhawan ng mga kalakihan is yung mabuting babae. Yun ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung magiging mabuting babae ka, ay siguradong kauuhawan ka ng mga kalakihan sapagkat ka-inspired sa mundong ito, sa panahon ngayon, sa henerasyon ngayon, sa araw-araw at kahit kailanman pagkakataon, karamihan talaga ay nagiging iba na ang ugali ng tao. Pinoy man o ibang lahi, babae man o lalaki. Kung ikaw ay isang klase ng babae, na ikaw ay talaga namang nagmasyado ka nagpapasakop sa mga kultura na talaga naman, o kaya naman mga sabihan ng kinasanayan kahit mali sa mundong ito, ay talaga namang mag-iibang ugali mo. Pero kung ikaw ay talaga namang may talino ka, may sarili kang pag-iisip, hindi ka puro sumusunod ka lang lagi sa uso. Kahit na mali yung iba sa inyo, laging sunod sa uso. Kaya nag-iiba din yung ugali nyo, dapat ka-inspired. Palagi kayong lumapit sa Diyos. Isipin nyo palagi kung ano ang mabuti at magagawa nyo palagi kung ano ang tama. Maging mabuting babae ka sapagkat kapag nakita ng partner mo o ng lalaking nasa paligid mo, ng manliligaw mo, kahit pa sabihin ng lalaking sinisinta mo, ay maaari siyang mahulog sa'yo at ang partner mo ay mas lalong mainlove o mabaliw sa'yo sapagkat mabuti kang babae. Kabaliktaran kapag masama kang babae, iiwan ka ng lalaki. Tandaan nyo yun ka-inspired. Wala magtatagal sa isang babae na sakit ng ulo. Hindi, hindi nakapagrelasyon ng isang tao para kumuha ng bato at ipukpok sa ulo niya. Maging mabuti ka sa partner mo. Maging mabuti kang babae. Maging positibo ka palagi. At ang lalaki ay palaging magiging uhaw sa message mo. Magiging uhaw sa paramdam mo. Magiging uhaw sa pag-ibig mo. Sa lambing mo. At talaga namang ka-inspired, magiging uhaw palagi mismo sa iyo ang kanyang puso at isipan. At para palagi kanyang hanapin ka-inspired. At ang pangatlong klase ng babae ka-inspired na kinauuhawan ng mga kalakihan is yung babaeng hot and sexy. Yes, Max, pa dyan ang pangatlo. Opo, mga ka-inspired, real talk lang. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit sinama ko to sapagkat ito ang katotohanan. Kaya nga pala ikaw yung sinasabihan, naka-inspired, palagi kang mag-self-improve, magpaganda, magpa-sexy. Palagi kang magdagdag ng value sa sarili mo sapagkat ang mundong ito ay punong-puno ng kompetensya. Obvious man o hindi, naka, uh, alam nyo man o hindi, nararamdaman nyo yan, alam nyo yan, napapansin nyo yan, nanonood nyo yan kay inspired na bawat araw merong kompetensya. Lalong-lalo na sa pag-ibig ng partner mo. Diba? Kahit ang partner mo ay may kakompetensya sa ibang lalaki, sa'yo. Lalo na kung maganda ka. Maraming manliligaw sa'yo. Diba? Kaya naman ka-inspired kung ang partner mo ay ayaw mong maagaw ng iba, hindi ka niya ipagpalit sa iba at hindi siya matukso sa iba. Sikapin mo ka-inspired na ayusin ang sarili mo. Tulad nga niyan, Sa isang mga kinauuhawan namin mga kalakihan, kahit ako, kahit ang partner mo, kahit sino pa yan ka-inspired na lalaki sa mundong ito, kahit pa sabihin natin, ano yan, malasantino yan, o sabihin natin uh, napakabait niyan, lalaki pa rin yan ka-inspired. Gusto pa rin, ang lalaki, lalaki talaga. Hindi man niya ipahalata, pero sa loob-loob niya lalaki yan. Gusto rin niya ng siyempre ng sexy na babae. At hot, at hot pa. Diba? O ba sabihin ng iba ka-inspired, sabi nung kapitbahay namin, nung pinsan ko, nung kapatid ko, okay lang daw kahit hindi sexy. Okay lang daw kahit sabihin na, kahit na ano raw, ano raw yung katawan ng babae. Sinasabi niya lang yon. Wala pa kasi sa harap niya. Pero lalabas ang pagkalaki niya kapag nakita yan. Kaya nga di ba pag may dumadang sexy yung babae, napapalingon talaga. Napapatingin talaga yung mga kalakihan. Huwag kayong masaktan. Huwag kayong maging negatibo sa mga naririnig niyo sa akin. Tanggapin niyo ang katotohanan para matuto kayo. At kapag natuto kayo, doon magsisimula ang inyong tagumpay. Bakit? Sapagkat magiging inspirasyon yung iba para maging ganun din kayo. Kaya inspired kung hindi man ganun kaganda ang looks mo ngayon, ang itsura mo, ang katawan mo, palaging may pag-asa. Bakit? Sapagkat buhay ka pa. Pangalawa, ano, kontrolado mo ang sarili mo. May kamay ka. Diba? Lahat ng papaganda nasa paligid mo na. Huwag kang kuripot sa sarili mo. At mas lalong huwag kang maging tamad sa sarili mo. Palagi kang mag-ayos. Palagi kang magpaganda. Hindi lang pwedeng bilang isang babae, hindi sapat yung maliligo ka lang araw-araw. Siyempre mahalaga na bilang isang tao, maliligo ka talaga araw-araw. Pero babae ka. Dapat nagdadagdag ka ng extra effort para mas lalo ka maging maganda. O pumak-inspire. Hindi naman sa maarte, pero babae ka. Kung gusto mo na ang partner mo ay laging mabaliw sa'yo, hanapin ka, mas lalo kang mahalin at maging needy sa'yo, ikapagpalit sa iba, at talaga naman ka-inspire, siya palagi maghabol sa'yo. Sikapin mo na itaas ang value mo sa pamamagitan na magsumikap ka na mas lalo kang gumanda, maging hot at sexy sa paningin niya ka-inspire. At ang pang-apat na klase ng babae ka-inspire na kinauuhawan ng mga kalakihan is yung babaeng tapat at totoo. Yan ang pang-apat ka-inspire. Bakit? Sapagkat sa mundong ito ay hindi na ganun karami ang ganyan. Kaya uhaw ang mga kalakihan dyan. Parang kayo, na mga kababaihan, di ba kayo, kayo mga babae, uhaw din kayo? Saan? Sa lalaking tapat at totoo. Okay, kaya lagi sinasabi ng babae, pare-pares lang kayo mga kalakihan. Mga lalaki, pare-pares lang yan. Kaya uhaw kayo. Meron pa ba? Meron pa bang lalaki? Meron pa bang lalaking tapat at totoo? Meron pa. Bilyon-bilyon ng tao sa mundo. At hindi magkakaiba tayo ng personality. Huwag kayong maging mapanghusga. Hindi, huwag niyong i-general, huwag niyong ilahat.
Meron pa rin magmamahal sa iyo totoo at tapat. Palagi ang umasa pero maging matalino ka. Pumili ng tama at huwag laging puro puso. Gamitin ang utak at ang inyong instinct. Kung totoo ba ang isang tao o lalaki sa iyo ka-inspired. At kung gusto mo talaga namang isang lalaki o ang sino mang lalaki makakilala sa iyo ay mas lalo maging uhaw sa pag-ibig mo, ay dapat makitaan ka niya ng potensyal, potensyal na ikaw ay magiging tapat at totoo kung magiging kayo o kung ikaw ang pakasalan niya. Diba? Eh, yung, yung iba nga dyan, eh, may asawa na. Mas lalo niyong patunayan sa mister nyo na ikaw ay talaga naman kahit na lumalayo. Yung iba nga nasa O F W pa. Diba? Yung iba seaman, yung asawa. Yung iba talagang sa Saudi o sa ibang bansa, nag, nag-abroad. Yung mister, dapat patunayan nyo sa asawa nyo na kahit nandun siya sa malayo, ay patuloy ka nagiging tapat at totoo sa kanya. Kahit pa, kahit na. Lagi kayo magkasama ng asawa mo sa isang bahay, dapat palagi ka pa rin totoo. Huwag ka magsisinungaling. At palagi kang ka-inspired magsabi ng totoo. Mag-usap kung may problema. At kung boyfriend mo pa lang, dapat sanayin mo palagi maging totoo. Dahil kung hindi mo sasanayin maging totoo, tapat sa boyfriend mo, paano na lang kapag mag-asawa na kayo? Diba? Para ka nagpa-practice na magsinungaling sa kanya na hindi pa kayo kasal. Eh, paano pagkasal na kayo? Di, praktisado ka na. Diba? Na magsinungaling, dapat ngayon pa lang mag-ayos na kayo. Kaya inspire. Sapagkat sa mundong yan, uhaw kami sa ganyang klaseng babae. Naghahanap ang lalaki ng ganyan. Yung tapat at totoo. Pwede niyang iwan. Pwede niyang sabihin natin pagtalikod niya, siya pa rin ang mahal. Pagtalikod niya, siya pa rin ang hinahanap. Pagtalikod niya, pag-alis niya, siya pa rin ang nasa isip nito. Ito pa rin ang, siya pa rin ang iniibig niya. Naghahanap kami ng ganon. Maging ganon ka at pag-aagawan ka nila. Hindi ka man ganon kaganda ngayon, pero kung mabu- mabuti ang ugali mo, tapat at totoo ka, ang partner mo iingatan ka. At ang lalaki makakapansin sa iyo, habulin ka at pangangarapin ka. Mauuhaw sila sa pag-ibig mo, ka-inspire. At ang panglimang klase ng babae ka-inspire na kinauuhawan ng mga kalalakihan is yung babae na hindi gaano mabunganga. Yan ang panlima ka-inspire. O mga ka-inspired, hindi gaano. Bakit? Sapagkat alam ko na minsan ang mga kababaihan, karamihan, hindi, ma- hindi talaga mapigilan ng bunganga. Sabi nga nila, ang bunganga raw ng babae, parang dalawa yun. O parang puwet ng manok. Diba? Eh talaga, nature talaga ng babae. Masipag talaga ang bunganga talaga ng babae. Kahit ako nanonotice ko yun, kahit ako naobserbahan, napapansin ko yun eh. Sa inyo? Hmm. Lalo pag nagkakwentuhan kayo, talaga naman, pati yung sikreto ng kaibigan nyo, sa sobrang kati ng bunganga nyo, nakakwento nyo na eh. Aminin nyo. Diba, ka-inspired? Pero, dapat hindi ka masyadong mabunganga. Lalo sa partner mo.
Sabi ko nga sa inyo, kapag may problema, kapag may dapat pag-usapan, pag-usapan na mabuti. Hindi yung masyado kang pinapairal mo, yung bunganga mo, parang ano eh, parang armalite yung bunganga mo. Ngayon yung partner mo, imbis na maayos yung problema nyo, lalayo ka tuloy. Minsan, inaalisan ka ng bahay, pinapatayan ka ng phone, hindi ka nare-reply, binablock ka pa. Ang ingay mo eh, tsaka ang gulo mo. Diba? Huwag ganun ka-inspired. Eh, imbis na mauhaw ang lalaki sa'yo, malulunod yan sa pagka, pagka-toxic mo. Malulunod yan sa ingay mo. Imbis na mauhaw sa pag-ibig mo, malulunod yan sa sakit ng ulo sa'yo. Diba? At kung dahil siya ay nalulunod sa dahil siya ay nalulunod sa katoksikan mo, pipilitin niyang makaahon at makaligtas sa pagkalunod, siya ay lalayo sa'yo. Dahil sapagkat gusto niya pang mabuhay ng masaya. Pero pag siya ay talaga namang nakita niya na hindi ka man, na sakto ka lang, kapag galit ka, kapag ka meron kang dinadamdam, pag may problema, medyo nagsasalita ka lang ng tama. May respeto pa rin. May pagiging mahinahon na konti pa rin. Tumataas ang boses mo, nagagalit ka, pero kinakausap mo pa rin siya ng maayos, na pag-uusapan niyo pa rin ng tama. Yung iba kasi, aminin mo, talaga naman, di ba? Matindi talaga. Malakas na, mabilis pa. Parang rapper. Parang si Andrew E. Yung mga rapper dyan, didaig nyo pa nga eh. Kaya naman ka-inspired. Kung gusto mo ang partner mo ay mas lalong mauhaw sa pag-ibig mo at hindi malunod sa katoksikan mo, ay huwag kang masyadong mabunganga. Tanggap na namin na ang babae talagang masipag ang bunganga. Pero huwag naman masyado. Huwag gaano. Sapat lang upang mapag-usapan pa rin ang dapat pag-usapan at maayos ang dapat ayusin sapagkat ka-inspired. Kung magiging maayos kang kausap, di gaano mabunganga ang partner mo ay mas lalo ka pa rin mamahalin at magiging malambing yan sa'yo, ka-inspired. At ang pang-anim na klase ng babae ka-inspired na kinauhawan ng mga kalalakihan is yung babae na maingat sa sarili. Is makas pa niya ng pang-anim at pinakahuli. Alam niyo mga ka-inspired, gustong gusto talaga namin at kinauhawan namin at hinahanap-hanap ng mga kalakihan namin yung babae na maingat sa sarili. Paano, ano, ibang, ano bang ibig kong sabihin na maingat sa sarili? Siyempre, yung babae na hindi easy to get. Yung babae na nag-iisip talaga. Yung babae na may respeto sa sarili niya. Yung babae na hindi kaladkarin. Yung babae na hindi basta-basta napapaniwala. Yung babae na maayos magsalita. Yung babae na maingat sa sarili, sa pagkababae niya, at malinis din sa itsura niya. Maraming klase ang ibig sabihin niyan. Alam niyo na kung anong ibig ko sabihin dyan. Hindi na kayo mga bata. Diba? May mga edad na kayo. Yung babae na maingat sa sarili, sa lahat ng bagay, napapaloob dyan, sa pang-anim na yan.
Sapagkat kung maingat ka sa sarili mo, mapa-, ma-, mapangingatan mo ang value mo. Diba? Maiingatan mo ang value mo bilang isang babae. Tapos, rerespetuhin ka pa ng lalaki. At tataas pa ang tingin niya sa'yo. Doon, doon nagmumula ang paghahabol at pagkabaliw ng lalaki sa'yo. Dahil nakikita niya na ikaw hindi ka basta-basta babae. Kaya inspired sa'yo sa mga sikreto upang talaga namang ibigin ka nila. Talaga namang mabuhay sila sa pag-iisip sa'yo. At dagsain ka ng mga manliligaw. At ang partner mo ay talaga namang mas lalo kang bakuran, mahalin at ibigin. Sapagkat alam niya na mahirap makakita ng isang tulad mo. Hindi lahat sa mundong ito ay meron ng isang tulad mo. Kaiinggitan siya ng iba kung meron siyang tulad mo. Kaya sapagkat ka-inspired yung ibang babae, alam niyo to, yung ibang babae sa panahon ngayon, basta-basta na nagpapakita ng kung ano-ano sa social media. Pati yung kaluluwa nila pinapakita na. Kung magmura, daig pang lalaki. Kung magbisyo, uminom ng alak, grabe, parang daig pang lalaki. Walang pag-iingat sa sarili. Walang pag-iingat talaga naman sa buhay niya. Kaya inspired, huwag kang tumulad sa kanila upang talaga namang ang respeto mo ay tamuhin mo sa partner mo. Sapagkat ka-inspired, kapag ang partner mo ay nawalan ng respeto sa'yo, hindi ka na niya kayang mahalin. Palagi na kayong mag-aaway. Kung gusto mo na respetuhin ka ng partner mo, ay tunay ka niyang mamahalin, ingatan mo ang sarili mo sa lahat ng bagay bilang isang tao at mas lalo bilang isang babae. Sapagkat mas lalo silang mauuhaw sa pag-ibig mo sa isang tulad mong babae ka, ka-inspired. Smash mo lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago po ang i-upload na video. At sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, makausap ako sa inyo mga problema sa pag-ibig, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook at pakichat ako. Ako mismo magre-reply at kakausap sa inyo. At syempre, hindi man po libre sapagkat magbibigay ako ng oras, focus, at talaga namang ayusin natin ang inyong mga problema sa pag-ibig. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!